Iyan naman po yung ating tubo, no? Kaya na. ah, naman na yung water tubing nyo, no? Mga may mga ayaw kinalas namin yung tubo, ayaw yung tubo. Ngayon, ang papalit ko dyan ay epoxy. Kaya po, nagtilala ko si Marky. Sausayin niyo sa tubig. Malapas lang po sa labi. Ano yung labi, oh? Labi ng tubo. Kung mapapansin niyo yung labi ng tubo. Yan, I'm going in the light. of the field. You're not to in love.